Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa pag-angkop ng error sa Python. Maaari mong matutunan ang mga papel at paggamit ng bawat block ng pag-angkop ng error, tulad ng try block, sa pamamagitan ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang pag-angkop ng error sa Python ay pangunahing ginagawa gamit ang mga keyword na try, except, else, at finally. Sa paggamit ng mga ito, magagawa mong tumugon ng angkop kapag nagkaroon ng error sa iyong programa. Sa ibaba, ipapaliwanag namin kung paano gamitin ang bawat isa sa kanila. Sa loob ng try block, isusulat mo ang code na nais mong isakatuparan. Kung may mangyaring error sa block na ito, agad na lilipat ang pagpapatakbo ng programa sa except block. Ang code na ito ay halimbawa ng pagtukoy ng mga error sa isang try block at ang tamang paghawak nito sa pamamagitan ng pag-catch ng alinman sa value error o zero division error. Sa except block, isinusulat mo ang code na isasagawa kapag naganap ang isang partikular na pagbubukod, error. Maaari mo ring mahuli ang mga partikular na pagbubukod depende sa uri ng pagbubukod na naganap. Ang code na ito ay halimbawa ng paggawa ng iba't ibang paraan ng paghawak para sa bawat uri ng exception sa loob ng except block kapag may error na nangyari sa try block. Tukuyin ang tuple kapag maraming klase ng pagbubukod ang maaaring magbahagi ng parehong lohikang pag-angkop. Ang code na ito ay halimbawa ng pag-catch ng parehong index error at zero division error ng sabay at paghawak ng mga exception sa parehong paraan. Tanggalin ang argument para sa except kung nais mong pangasiwaan ang lahat ng uri ng pagbubukod sa isang block.
Gayunpaman, mas nakakatulong ang paghawak ng mga partikular na exceptions sa halip na basta i-catch lahat ng exceptions ng walang kondisyon, para sa paghahanap ng bugs at debugging. Kapag maaari, ang tahasang paghawak lamang ng mga inaasahang exceptions gaya ng value error o type error ay magpapalakas sa katatagan ng iyong code. Ang else block ay isinasagawa lamang kung walang naganap na error sa loob ng try block. Ang code na ito ay halimbawa kung saan ang else block ay maipapatupad lamang kapag walang error na nangyari sa try block. Ang finally block ay ginagamit upang sumulat ng code na laging isasakatuparan sa katapusan, kahit nagkaroon man ng error sa try block. Ito ay kapaki-pakinabang sa pagpapakawala ng mga resources o pagsasagawa ng mga gawaing paglilinis. Ang code na ito ay halimbawa na nagpapakita na ang finally block ay isinasagawa kahit na may mangyaring exception o wala. Posible ring magtaas ng isang exception gamit ang salitang susi na raise kapag ang ilang kondisyon sa umiiral na code ay hindi natugunan. Ang code na ito ay halimbawa ng tahasang pagpaparaise ng isang exception gamit ang raise keyword kapag hindi natugunan ang isang kondisyon. Sa pamamagitan ng pag-angkop ng mga error sa ganitong paraan, maaari mong maiwasan ang pagbagsak ng programa, magpakita ng angkop na mensahe sa gumagamit, at magpatuloy sa susunod na pagproseso ng programa. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.